Hello mga katangay, so for today's video tayo po ay magluluto ng prinitong matambaka mga katangay at lalagyan natin ng kangkong at itlog. Bali si tatay mga katangay ay mahilig talaga sa may sabaw, kaya kung ipiprito daw yung isda, dapat daw lagyan ng sabaw. Kaya nag-isip kami ng ibang putahe para kahit papano ay masabawan natin yung prinitong matambaka. Bali ito nga mga katangay ay nabili lang ni tatay dyan sa may labasan. Kung hindi nyo natatanong mga katangay, dito po sa amin sa San Miguel, Linapacan, Palawan ay wala pong palengke. Kaya minsan kapag ka gusto mong mag-ulam ng isda, abang-abang ka dyan sa labasan, may mga naglalako. Bali nilinisan ko nga lang mga katangay yung isda at hindi ko na tinanggalan ng kanyang bituka dahil yung kanyang bituka mga katangay ay ipapakain namin sa aming mga pusa at aso. Bali ayan nga mga katangay, nilagay ko na rin dyan yung kawali at ipapainit ko lang. After nga uminit mga katangay, ayan nga nilagyan ko lang ng mantika. Pagkalagay ko nga mga katangay ng mantika ay sinunod ko na rin agad ito yung isdang matambaka. Tapos ayan mga katangay, minekos-mekos ko na. Charot. Habang nagpiprito nga ako mga katangay ng isdang matambakas, pinagsabay ko na rin itong linisan yung ating kangkong at pinili ko na yung mga pwedeng dahon na ating maihalo dahil alam niyo naman sa kangkong mga katangay, merong mga dahon na hindi na natin pwedeng isama. After nga niyan mga katangay, abay syempre hugasan ko na. Kung napapansin nyo sa amin mga katangay ay tabo-tabo talaga yung aming ginagamit dahil dito sa amin mga katangay may gripo pero minsan lang lumalabas. Kapag ka lumalabas dito sa amin mga katangay yung tubig, kailangan talaga namin mag-imbak sa aming mga drum. Dahil sa isang linggo mga katangay, isang beses lang talaga siya lumalabas. Paswertihan mga katangay kapag ka mapupuno mo lahat ng lalagyan ng tubig nyo. Merong mga buwan mga katangay na wala talagang lumalabas na tubig sa gripo, kaya yung gagawin ng mga residente dito sa amin mga katangay ay pupunta kami ng ibang isla para naman makapag-igib ng tubig. Pero mga katangay may bayad yun. Pero hindi naman malaki yung bayad mga katangay, tag dos pesos lang, two pesos, ganyan yung sinisingil na may-ari ng tubig sa ibang isla. So ayan nga mga katangay, nagayat-gayat ko na rin yung sibuyas at yung kamatis. Tapos ito mga katangay, luto na rin ang ating prinitong matambaka. After nyan mga katangay, abay nilagay ko na rin yung ating bawang. Sinunod ko rin agad mga katangay ilagay yung ating sibuyas at by syempre imimekos-mekos muna natin silang dalawa bago natin ilalagay itong ating kamatis. After ko nga ilagay mga katangay ang kamatis ay syempre imimekos-mekos ko muna yan bago natin ilalagay ito yung ating sili na mahaba. Paalala lang mga katangay, hindi po ako eksperto sa pagluluto. Kung meron po kayong problema sa aking pagluluto na <laughs> ginagawa ay magkomento lang po kayo kung paano at ano yung dapat kong gawin para may madagdagan tayo. So ayan nga mga katangay, sabi ni tatay dalawang baso daw ng tubig yung aming ilagay para daw marami yung sabaw. Si ate na lang din mga katangay yung naglagay ng dalawang itlog dahil sabi ni tatay mas maganda daw mga katangay kapag ka nilalagyan namin siya ng itlog para daw mas maganda at mas masarap yung maging sabaw ng ating niluluto. After malagay ni ate mga katangay yung itlog ay ako na rin yung nagmekos-mekos at nagpatuloy magluto ng aming ulam. Nung kumulo na nga mga katangay, tsaka ko inilagay yung ating prinitong matambaka. Ay, sobrang sarap talaga nito mga katangay. Nakakatakam sa mga ganitong ano pa lang, sa mga ganitong itsura pa lang ng ulam ay matatakam ka talaga at parang mapaparami yung aming kain dito sa bahay. So ayan nga mga katangay, nung kumulo nga after kong ilagay yung isda, tsaka ko naman inilagay ito yung mga katangay, yung ating kangkong. At ayan nga mga katangay, inipit-ipit ko lang siya para naman kumasya. Aantayin lang natin mga katangay na lumambot na yung kangkong, tsaka natin pwedeng iulam yung ating niluluto. So ayan nga mga katangay, mukhang luto na yung ating sinabawang pritong matambaka with kangkong and itlog. So ayan mga katangay, kain tayo. Maraming salamat sa panonood mga katangay sa aking video, sa pagsuporta. Kung hindi ka pa nakaka-follow sa aking Facebook page, abay syempre mag-follow ka ng mga katangay para naman updated kayo sa mga video na i-upload ko pa sa susunod. So ayan mga katangay, kung napapansin nyo, masanay talaga ako mga katangay na nilalagay lang yung ulam sa kanin at hinahalo lang talaga. Hinahalo ko lang mga katangay sa kanin para naman isang plato lang talaga mga katangay yung ating magamit. Abay syempre yung mga kapatid ko napakatamad kasi maghugas ng plato, kaya dapat tipid-tipid tayo. So ayan mga katangay, kain tayo. At tingnan nyo mga katangay, sobrang ganda ng view sa aking likuran. Ito talaga yung pinakamaganda dito sa pwesto ng aming bahay mga katangay, maliban lang kapag ka malalaki yung alon, nakakairita yung hangin, tsaka yung alon mga katangay maingay. Yan talaga mga katangay yung makikita mong view kapag pumunta ka dito sa aming kusina, yung napakagandang isla ng Patuyo Island sa likuran. So hanggang dito lang mga katangay yung ating video. Maraming salamat sa panonood and God bless you.